Umaaraw, umuulan, ang buhay ay sadyang ganyan. Bukas sisikat muli ang araw ngunit para lang sa may tiyagang maghintay. Ang buhay ay parang isang mahabang biyahe at ang masamang ugali ay gulong na walang hangin. Kung hindi natin ito papalitan, hindi tayo makakarating sa paroroonan. Matuto tayong maging mapagpakumbaba at huwag mang-alipusta. Tandaan, ang buhay ay parang gulong, kung nasa itaas ka ngayon baka bukas nasa ibaba ka na at di na makasulong. Ang buhay ay parang gulong, paikot-ikot lang, minsan nasa taas minsan nasa baba, pero just go with the flow, don't be afraid, trust God and enjoy life.